Si Prince Tserriednich ba ang anak ni Beyond Netero sa mga prinsipe? Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, tatalakayin natin ang kumakalat na teorya, na ang ikaapat na prinsipe daw ang anak ni Beyond Netero sa Kakin Empire. At yan nga ang susubukan nating suriin at bigyan ng kasagutan. Si Prince Tserriednich ay isang genius na nilalang. At sa sobrang talented nga niya, e kinukumpara na rin siya sa alamat na hunter na si Ging Freecss. At tanong ng iba, na sino ang mas talented sa kanilang dalawa? At ang patungkol dyan, e gagawan na lang natin ng separate video sa mga susunod na upload natin. At ngayon nga e balik tayo sa ikaapat na prinsipe. E ano nga ba ang mga naging basihan ng mga hunter pan, kaya siya pinaniniwalaan na anak ni Beyond sa mga prinsipe? At dahil nga yan sa kanyang galing, talino at kakayahan. At ganun na rin ang kanyang postura, na may hawig sa kabataan ng yumaong chairman. At unahin natin ang pagsusuri sa kanyang talino. Dahil kung iisipin natin ng maigi, e si Prinsipe Tserriednich e may kakaibang talino at talented na nilalang. Kung saan nagagawa niya ng mabilis ang pag-aaral sa Nen, na hindi man lang nahihirapan. E ang ibang nilalang, e matagal na panahon ang ginugugol para lang matuto ng Nen. Kaya dahil dyan mga idol, e maaari talagang pumasok sa ating isipan, na ang ikaapat na prinsipe, e meron ding talentadong ama, at doon niya namana ang kanyang talino at kakaibang talento. At dahil sa pahayag ni Long Netero sa mga nakaraang kabanata, na maaring may anak daw si Beyond Netero sa mga prinsipe, e ang papasok agad sa ating isipan, e ang ikaapat na prinsipe. Dahil siya ang pinaka-talented sa lahat ng magkakapatid sa Kakin Empire. At kung si Beyond Netero ay tuso at masamang nilalang, e si Tserriednich e masamang personalidad din, at napakawalang puso. Kaya parang magkaparehas talaga silang dalawa.
At isa pa mga idol, sa mga patunay na maaring magpalakas ng teorya na ito. E kung iisipin natin ng maigi, e si Beyond Netero, e parang nakikita ang mga mangyayari at magaganap. E si Tserriednich naman, e ang isa sa mga ability niya, e nakikita niya ng bahagya ang future, pag naka-Zetsu mode siya. E hint na kaya ito, na ang abilidad ni Tserriednich na yan, ay si Beyond Netero ang pinanggalingan. Dahil si Beyond talaga ang kanyang tunay na ama. At kung pupunta naman tayo sa usapan, nakamukha ba ng ikaapat na prinsipe si Beyond? E pagdating dyan mga idol, e sa aking pananaw, e hindi masyado magkamukha ang dalawa. Dahil ang kamukha talaga ni Tserriednich, e yung kabataan ni Isaac Netero. Dahil sa mata at tabas ng kanilang ilong. At yung pagkakaparehas lang ni Beyond at Tserriednich sa postura, parehas silang long hair, kaso super long hair nga lang si Beyond Netero. Pero syempre eh hindi naman porket na hindi magkamuka, eh hindi na magtatay. At hindi naman porket na magkamuka eh mag-ama na. Dahil minsan, eh merong magkamuka, pero hindi magkaano-ano. Pero minsan naman, hindi naman magkamuka, pero magtatay pala. Kaya dahil dyan, eh hindi lang talaga postura ang basihan para malaman kung magkaano-ano ang dalawang individual. At ngayon mga idol, kung nilatag natin ang iilang patunay na maaring magpalakas na mag-ama nga ang dalawa. E ngayon ilalatag naman natin ang patunay na hindi anak ni Beyond ang ikaapat na prinsipe. Dahil kung matatandaan nyo sa nakaraang kabanata, e sinabi na ang mga anak ni Beyond Netero, e sa pagkasilang pa lamang, e nagtataglay na daw ng Aura at Nen. E si Prinsipe Tserriednich, e tinuruan pang gumamit ng Nen. E kung anak talaga siya ni Beyond Netero, e dapat nagtataglay na siya ng Nen. Pero nakita naman natin, na nagpaturo pa siya kay Teta para matuto gumamit ng Nen. At ngayong kasalukuyan, e patuloy siya sa pag-aaral, sa mga kailangan matutunan ng isang Nen user. At kung matatandaan nyo naman, yung patungkol sa kanyang guardian spirit Nen Beast. E hindi niya rin naman ito taglay sa kanyang pagkasilang pa lamang, dahil umiral lang ito, simula nang sinagawa ang seremonya ng banga sa lahat ng mga prinsipe.
E pagkatapos nun, e doon lang lumabas ang kani-kanilang mga Nen Beast. Kaya dahil dito mga idol, e papabor sa paniniwala, na hindi anak ni Beyond Netero si Prince Tserriednich. At isa pa mga idol, e lahat daw ng anak ni Beyond, e nagtataglay ng sumpa. E ngayon, e wala pa tayong nakikitang sumpa sa katawan ng ikaapat na prinsipe. At ngayon nga e medyo magulo pa, kung ano sa dalawang paniniwala na yan ang magkakatotoo. Pero kayo ba mga Lodi, e ano sa palagay nyo sa dalawang senaryo na yan, ang mas tama at malapit sa katotohanan? E sana comment nyo sa ibaba, kung meron kayong sariling pananaw patungkol dito. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.